Kumusta? Ang salad ngayon ay pasabog ng sarap. Bago tayo magsimula, ihanda muna natin ang sarsa. Nakalista ang mga sangkap sa simula, kabilang ang arnibal. Gumamit ako ng regular na arnibal, pwede ring granada o mansanas. Nakalista ang lahat ng sangkap: langis ng oliba, mustasa, at pulot. Kaunting kanela, cinnamon, asin, pamintang itim. Haluin ng mabuti. Sundin ang mga sukat na nakasulat. Ilagay sa ref. Ngayon, ihanda natin ang mga sangkap na kailangang hiwain. Una, i-toast ang mga walnuts para lumabas ang lasa. Magbabago ang kulay nito kapag nag-toast. Palamigin muna bago hiwain ayon sa gusto. Pwedeng maliliit o katamtaman, depende sa inyo. Alisin ang mga walnuts. May malamig na tubig ako na may kaunting katas ng limon para hindi mangitim ang mansanas kapag hiniwa. Mapapanatili nito ang magandang kulay. Balatan at hiwain ang mansanas. Ibabad ng 5 minuto. Hugasan at patuyuin ang datiles. Tanggalin ang buto at hiwain. Ilagay sa gilid, gupitin ang watercress ng katamtaman tulad ng nakikita mo. Simulan natin ang pagtipon ng mga sangkap. Siyempre, ilagay natin ang sumac. Kalahati lang ng mani ang ilalagay. Ang natira, ilagay sa ibabaw. Ganon din sa granada, kalahati lang. Ang natira, ilagay sa ibabaw din. Ganon din sa datiles.
Mansanas, ilagay lahat. Avocado, hiwain at ilagay sa huli. Kalahati lang ng sarsa ang ilalagay. Haluin ang ensalada. Ayos. Haluin ulit ang ensalada. Ayos. Ilagay na ang mga natirang sangkap na sinabi kong itabi. Sa huli, ang mani, ang granada, ang datiles. Hiwain ang avocado at ilagay sa ibabaw. Siyempre, avocado at keso. Inilagay ko sa huli para di madurog. Lagyan ng guhit ng sarsa. Keso sa huli para di matakpan ng sarsa. Kayo bahala. Masarap to. Subukan ninyo. Napakasarap talaga. Wow!